Noong nineteen seventy-four, sa kauna-unahang pagkakataon, idinaos ang Miss Universe dito sa Pilipinas. Kauna-unahan ding Miss Universe na ginanap sa Asia. Ang big event nangyari sa Folk Arts Theater na itinayo sa loob lang ng seventy-seven days.
It was a seventy-seven day wonder. Remember, uh, President Marcos was very uh, particular about numbers. He was consulting numerologists, and uh, seven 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 is very important to him. And Folk Arts Theater was built in seventy-seven days.
sixty-five na candidates ang naglaban-laban noon para maging successor ni nineteen seventy-three Miss Universe, our very own Margie Moran.
Yung nineteen seventy-four, yung talagang, kumbaga, everyone was so crazy about Miss Universe, mapa babae, mapa lalaki. Kasi nga first time eh. And, uh, for a third world country like the Philippines, siyempre parang iba yung hype na ibinigay.
Nagkaroon pa nga noon ng isang malaking parada na tinawag na Kasaysayan ng Lahi. Nilahukan ng tinatayang mula fifteen hanggang twenty-five thousand na tao. Ang mga kandidata dinala rin sa Kalipayan Beach Resort sa Olot, Tolosan, Leyte, na ancestral home ni dating First Lady Imelda Marcos. Mahigit apat na dekada matapos ang pageant, binalikan namin ang lugar. Ang nooy engrandeng bahay na tinirhan ng mga kandidata, sira-sira at mukha na ngayong abandonado. Doon nakilala ng aming team si Mang Artemio, ang kapitan ng Barangay Olot ngayon at caretaker ng beach resort noong nineteen seventy-four.
Nagpre-prepare kami, full time kami yan, araw at gabi. Nilinis, prepare ng mga beddings. Kung lang nakita itong mga magagandang babae. <laughs> Kaya uh, excited na excited ako noon.
Pero hanggang ngayon, may mga bakas pa rin daw ng lumang resort katulad nitong court kung saan naglaro ang mga kandidata ng pelota, larong parang tennis.
Pilota court yan. Diyan naglalaro kung minsan yung mga Miss Universe. Parang tennis na pinakukuhan sa dingding. Tapos yung mga tabi mga upuan yan.
Dahil sa kasikatan ng Miss Universe pageant, isang kanta ang kinompose at inspirado nito. Ang Ikaw ang Miss Universe ng buhay ko. Ang umawit nito, ang bandang Hotdog. Pero alam nyo bang binuo ang kanta para raw sa mga talunan sa nineteen seventy-three Miss Universe kung saan ang nagwagi si Margie Moran.
Nanalo si Margie Moran seventy-three. Wala kami rito, hindi namin ma-feel yung excitement. Pag uwi namin, naramdaman namin na excited talaga lahat ng Filipino because of the victory. Pero sabi, sabi ko rin eh, kawawa naman yung hindi mukhang Miss Universe, dapat may kanta rin sila. Oh. And for the first time, gumawa kami ng original. So all these people na kulang sa confidence, we put up on a pedestal.
Noong nineteen ninety-four, sa pangalawang pagkakataon, Muling ginanap ang Miss Universe dito sa Pilipinas. Ang awiting talaga namang tumatak noon, kinanta ng mga kandidata mismo sa kanilang opening number, ang Mabuhay!
Pati practice nila napanood ko. Ang ganda nung, nung opening song nila noon because it really focused on the Philippines. Pag sinabi mo kasing nineteen ninety-four, yung theme song, yung kinakanta ng mga girls doon, ang bilis pumasok sa utak eh. Kasi it's very easy to, to hum, it's very easy to remember. From day one, pinapractice na talaga dun sa mga candidates yung kantang yon.
Sa seventy-seven candidates noon, ang ilan sa mga matunog, si Miss Belgium, Christelle Rolands, na kamukha raw ni Christine Jacobs. Si Miss Australia, Michelle Van Eimeren, na nakatuluyan noon ni Ogie Alcasid. At ang matangkad na binibini mula sa Venezuela, si Minorca Mercado. Pero ang talaga raw early favorite, si nineteen ninety-four Miss Colombia, Carolina Gomez, na siyang nag-first runner-up. Sa sobrang ganda ni Carolina, matatanda ang nagbiro pa ang nooy vice-presidente ng Republika na si Erap Estrada. Gagawin daw niya ang lahat para makatuluyan ito. Noon ding nineteen ninety-four, nagkaroon ng Flores de Mayo ang mga kandidata. Isa sa mga naging Miss U escort sa paradang yon, ang nooy male model na si Paolo Bediones. Ang kanyang partner, si Miss Israel, na naging kontrobersyal dahil sa kanyang terno.
I found out na si Miss Israel yung na-assign sa akin. She was very nice, very friendly. Habang naglalakad kami, nagtatanong siya tungkol sa Pilipinas. Uh, nagtatanong siya kung talaga bang ganito ka-friendly ang mga Filipino. You know, the experience, uh, I look back and it's, it's very, very memorable.
Yung Flores de Mayo na yan sa D O T, so lahat ng maka naka-Philippine Terno, yung mga candidates. Merong isang, if I'm not mistaken, Miss Israel, parang kakaiba yung ternong pinasuot sa kanya ng designer. Meron pang investigation, bakit ganito ang ginawang damit para dun sa candidate na yun. Para bang nagkaroon ng desecration of the national costume.
Ang mga kandidata noon, binigyan din ng tinawag na Little Sisters, mga batang babae, edad lima hanggang siyam na taong gulang noon, na nakasuot din ng sash habang akay-akay ng mga kandidata. Kapag may Miss Universe, walang dudang parang humihinto ang mundo ng maraming Pilipino. Lalo na ngayong dito ito idadaos. Mabuhay!